Almost heaven, West Virginia, and Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains.
Hi guys, good morning, good morning guys. So ngayon, bali nagluluto po ako ng kanin, which is itong mais. So ganito po magluto ng mais guys. Pakuluin mo po yung tubig, tapos kapag kumulo na, ayan, lalagyan mo ng mais at saka kukunan mo po ng mga sungo. Mo siyang sungo guys, kani manlutaw ni sila guys, no? Lulutaw ito sila kapag meron siyang sungo. Pagkatapos naman guys ay pupunta po ako doon sa palengke kasi nung umuwi ako sa amin, nagdala po ako ng puso ng saging. So umuulan pa pala dito. Grabe guys, araw-araw na po umuulan ngayon. Nung dati sobrang init, ngayon naman palaging umuulan. So ayan, pupunta po ako doon sa palengke guys kasi malapit lang po yung boarding house ko sa palengke. Alam nyo, ang daming mga prutas dito guys. Ito maraming durian, oh. Saging, mangga, mangustin. Kaso ang mahal guys. Alam nyo kasi dito sa Datag Maribago, maraming mga turista dito kaya yung mga bilihin, grabe, napakamahal. So ayun, ito na guys. Lakad-lakad tayo ng konti. Tapos bibili din ako siguro ng itlog kasi lalagyan ko po ng itlog yung puso ng saging para siyang, ano guys ba? Para siyang patty ng burger yung pagkaluto. Prituhin ko kasi yung puso tapos may itlog at saka may harina. Pagkatapos, ayan, ito po yung aking mga nabili. Medyo konti lang siya kasi pangsahog lang talaga ito sa aking puso ng saging.
Sa wakas,
Tapos babalik naman po ako ngayon sa boarding house. So mamaya duty ko mga 8 ng umaga pala guys.
nakabili na din ako guys para pangsahog.
So ngayon pang umaga na. Tapos sa susunod naman na 15 days, bali gabi ulit.
Sabi, alam.
So ito yung andito guys, oh, yung paligid sa aking boarding house. So makikita nyo na malapit lang talaga sa highway. Ang swerte ko nga guys kasi naka boarding house ako na malapit lang sa highway. Tapos malapit lang din sa palengke. Kaso minsan hindi ako bumibili dito sa palengke kasi napakamahal dito guys kapag dito sa Datag talaga. Sobrang mahal ng mga bilihin. So minsan doon ako bibili sa Saak o di kaya doon sa Upon.
So yan, pasok lang ako ulit, tapos dito lang ko po iniwan yung motor sa gilid. Dati makapasok yung motor dito, kaso ngayon hindi na kasi pinatiles na po ng may-ari yung labas ng aming kwarto. So ito yung puso ng saging guys, pakuluan ko to siya. Hindi naman to, hindi siya pakuluan, pero wala akong asin. Mas maganda sana kapag asin yung ginagamit natin, no, pampawala talaga sa yung lagkit ng puso ng saging. Pero okay lang din to guys, pinakuluan ko na lang to para mabilis lang din itong maluto, itong puso ng saging. So ngayon, ayan, ito pala guys, ito yung aming lutuan dito sa loob ng boarding house. Maliit lang siya pero okay lang siya guys kasi saktong-sakto naman yung aming yung aming butane, tapos nakakasya naman yung mga ibang kaldero at saka sa gilid niyan ay lababo. Ayun, lumambot na po yung puso ng saging. So ilagay natin dito para ilalagay na din yung itlog at saka harina para mahalo-halo na siya guys ba. Madami yung aking maluto nito, sigurado makadala ako ng baon na puso ng saging. Matagal-tagal na kasi akong hindi nakakain din ng puso ng saging guys. So kaya nung umuwi ako sa amin tapos meron po akong nakitang puso ng saging, pinakuha ko talaga kasi gusto kong dalhin dun sa dito sa aking trabaho. No, dito sa boarding house pala. Then lalagyan na po natin dito ng mga sangkap. Tapos ayun, halu-haluin lang. Siyempre magpalaban ta diri Magic Sarap guys. <laughs> Nya mikos-mikos ni insan yan. Kumakain ba din kayo ng puso ng saging guys? At saka comment down below kung paano lulutuin yung puso ng saging para makatikim na din ako ng ibang recipe ng pagkaluto sa puso ng saging. Sa akin kasi ito yung palagi pagkaluto sa puso ng saging. Maglagay na po tayo ng mantika para makapagsimula na po tayo magluto ng puso ng saging. Paborito ko talaga prituhin yung puso ng saging guys ba kasi para talaga siyang patty ng burger itong puso ng saging. Yung iba meron akong nakita sa Facebook yung balat ng saging. Pwede pala yun lutuin, no? Yung balat ng saging.
Ayun, first batch, naluto na po yung ating puso ng saging. Ang bango talaga niya guys, para talaga siyang amoy pati yung puso ng saging talaga. Masarap ito siya kapag merong sausawan na maraming sili. Naku po, bungkag yan ang bahaw ani guys. Saktong-sakto yung kanin namin ay mais. Pagkatapos maluto lahat yung puso ng saging guys, so hindi talaga pwede na hindi tayo makatikim nito kasi yun know, sobrang sarap at saka crispy crispy. Basta guys ha, comment down below kung paano nyo din lulutuin yung puso ng saging. Ayun guys, kain muna tayo ng almusal bago aalis dito sa boarding house papunta dun sa trabaho.
Pila ka buok ang nagkuan dol, kuan dol, doktor dol?
Ha?
Pila ka buok na ay kanang asawa niya?
Duha man na sila ka doktor diha, babae ang usa niya. Siya ra man to'y naa.
Ay mag-asawa na sila bro.
Mo to'y makuan dol. Mo to'y kanang mo kuan gyud. Kuan ra sad kamot oy, gaan ra kay ba. Di gid ka ma kuan. Okay ra ka dol, magpa-cleaning ka diha dol, 800 raman minimum.
Sige.
Grabe guys, ang sarap talaga kumain kapag magkamay kasi malalasahan mo din yung kamay mo ba. Medyo malat-alat pa ng konti. <laughs> Bitaw guys, pagkatapos nito guys, pupunta na ako sa trabaho, baka malit pa ako ba. Tag-ulan pa naman ngayon, napakahirap sumakay ng jeep. Ang swerte ko talaga guys ba kasi itong nasakyan ko na jeep, walang mga pasahero.
Grabe talaga ang ulan ngayon guys ba? Grabe dito sa Lapu-Lapu, umaga man at hapon at gabi, umuulan pa rin guys. So ngayon ay malapit-lapit na po ako sa aking trabaho. Tapos meron po ako ipakita sa inyo guys na surplus ng Korean. Grabe, ang gaganda ng mga kabinet dun guys ba nung pumunta ako dun, grabe, ang mumura ng mga kabinet dun. Yung nabili ko nga sa aking kabinet, napakamahal.
Ay.
Tapos ayun na nga guys, nakarating na po ako dito sa aking destinasyon, dito sa aking workplace. So dito sa Coffee Bay Mactan.
Here. Bruce.
Kung meron po kayong time guys, makapunta kayo ng Cebu, bisitahin nyo naman po ako dito sa Coffee Bay Mactan lang ako guys. Uy, magmadali tayong pumasok guys para makapanso na taba kasi alam niyo naman guys kapag late dito sa amin may kaltas yung sahod.
Excuse me. Ano tawag sa Huh?
Naku po, sayang naman yung 50 pesos kaltasan sa ating sahod. No? So,
What's the boy? Yeah.
ayun guys, duty mode na tayo. Pagkatapos naman ng aming duty guys, ito, mag-party-party kami guys kasi dito, bale, nalinis na namin lahat sa dine-in, dito sa kitchen, at saka dito sa bar. Linis-linis na lahat guys. So kaya sobrang saya namin kasi successful yung araw namin ngayon na natapos yung trabaho namin na walang aberya. Ito yung kagandahan sa aking mga kasamahan guys ba kasi jamming na jamming talaga sila oh. Meron kasi isang likoy dito sa amin tapos ayan, nalikoy na lahat tuloy. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.